Sige, intro kita. Intro kita. So yun mga idol, welcome back sa ating munting channel. So ngayong araw mangunguha na naman tayo mga idol ano. So ngayong ngayong araw mga idol, hindi muna laywan ang kukunin natin. Bale, kasama pala natin mga idol yung mga pamangkin natin ano, yung mga alalay natin mga idol. So ngayong araw mga idol, hindi muna laywan ang kukunin natin. Kukunin natin ngayong araw ay lukot or Tetrag Tetragola biroy. Tetragola biroy ang scientific name ng lukot mga idol ano. Sa ibang lugar, kiyot. So yun mga idol, pupunta tayo dun sa spot na pagkukuhaan natin. So tara mga idol. So yun mga idol ano. Kung maalala niyo mga idol, ito yung ito yung spot na pinagkuhaan natin ng laywan. Yung failed na hunt natin mga idol ano, yung hindi natin nakuha yung queen. Ito yun siya mga idol ano. Tapos yung kukunin natin ngayon mga idol, nandito mga idol, kukunin natin ano. Nandun mga idol sa taas mga idol oh. Bali tatlo yang tatlo ang nandyan mga idol. Tatlo nandyan na colony ng Biroy. So video ako ba? So ang pagkuha pala mga idol ng pagkuha pala mga idol ng ng lukot or biroy galing sa wild ano. Ako pag nagkukuha ako ng biroy, pinipicturean ko muna mga idol ano, para para hindi mabaliktad yung ano niya, yung pagkakatayo niya mga idol, kung anong kung anong orientation niya mga idol sa taas, ganon din natin siya ibababa dapat ano. Kasi hindi pwedeng mabaliktad mo yung ano mga idol, yung bahay niya para di mamatay yung colony mga idol ano.
So ngayon mga idol, ang gagawin natin, aakyat muna, aakyat tayo tapos pipicturean ko muna. Tapos ibababa natin dito mga idol. Doon na lang natin sa bahay kukunin yung ano, yung honey niya mga idol, kasi na, nandito yung pamangkin natin na isa mga idol na gusto mag ano, gusto mag, makatikim ng honey ng biroy mga idol ano. So yun mga idol, papunta na tayo sa taas mga idol. Tara, ingat tayo mga idol ano. Uy! Ang dulas mga idol. Hirap mga idol. Ang hirap ng pisto sa taas mga idol. So bali mga idol, ito pala ang ano mga idol oh. Ito yung prospect natin yan mga idol ano. Tapos yun mga idol, yun nasa may taas na yun mga idol ano.
Ayan o.
Pangalawa, tapos yung pangatlo, nandito pa, nandito mga idol yung pangatlo.
Ayan o.
Pangatlo mga idol. Hindi ka guide. Ano, tig-video mo natin.
Subago pa.
So yun mga idol ano. Ito yung bahay ng ng lukot mga idol. Nasa Malayupay siya mga idol ano. Malayupay kung tawagin dito sa amin. Nandun yung isa mga idol oh, sa ano ng Balite. Tapos yung isa nandiyan sa may likod natin pa, part mga idol ano.
So siguro di naman di na natin kailangan picturean kasi matatanda ano ng ano ng sa dahon ng balik ay ng ano ng malayo pa yung mga idol ano, kung alin yung nasa itaas. So inaantay lang natin mga idol yung lubid para pag gamitin natin pag baba ng sako. Kasi isasako muna natin mga idol. Tapos doon na natin sa bahay kukunin yung honey niya mga idol ano. Supposed to be mga idol, kung kukuha ka ng ano ng biroy, hindi mo hindi kinukuha agad yung ano yung yung honey niya. Pinapakalma muna siya sa bahay ng ilang days. Pero ngayon kasi kailangan kasi ngayon natin kunin yung honey niya kasi nahingi yung pamangkin natin na may sipon. Kailangan natin kunin mga idol ano. Ano?
Ano yung tubig ng idol?
Ito madali yun. Nakuha di.
Mm.
Ano? So yun mga idol, dumating na yung parcel natin mga idol ano. Kaya lang mga idol, scam. Hindi lubid yung dumating mga idol. Istro yung dumating mga idol. Out of stock daw mga idol yung lubid nila. So yun mga idol ano, pahinga muna tayo ng konti mga idol. Kasi nakakapagod masyado sa taas mga idol. Uy, ang luwasan ito. Kailangan na natin mag-costume mga idol. Nanganga, nangangagat na sila mga idol.
Kami tanay kita teman ako mga kunyang kini. Teman diri
Day, day yan nagdiyan.
Teman.
Walang mga idol. Ay, susako taboy.
Ini sa taas.
Nangangagat na mga idol, oh. Itong mga biroy mga idol, talagang literal na kagat yung ginagawa nila kasi ano sila, wala silang pang-sting. So yun mga idol, umpisa na natin ang pagkuha.
Ano ko, ano nakagurubat ano?
Di paggubutan nindo.
Nakagurubat. Turun sa mga dagan sila.
Mukhang kailangan natin mga idol mag-jacket talaga, oh. Sakat daw muna boy. Mag-jacket kita. Sayang ng ano mga idol. Hmm, madami ding putakti mga idol. Okay. May putakti din mga idol.
Iba man ang style ko ito. Ginalab puro sa bibilog na ba? Pero may dapat mo ito pag may lag. Ano yung salada? Yung oras? Salada. Pero sa oras.
Naka-video ka, boy.
Oo.
Okay. Binibigyan tayo ng madami ng putakti mga idol. Boy, para iro dyan.
Tangina.
Sibog na muna. Sibog na muna. Di ba, di ba ka nakabidyo basta di ka sana ma... Muna ang dyan. Aray ko, putang putakti. Dali lang ko tayo na makuha kung din putakti. Hop, malapit na mga idol.
Sisi. Call, sisi, call.
Sa baba, sa baba!
Ano yung ito? Bababa muna tayo mga idol. Ang dami putakte.
Ayan mga idol, baba na sa Idol Jess.
Ay, may dugos pa ito. Ilang pa ang dugos? Ilang pa niya ako ng putakte.
Nawara siya ro kalubog. Pati na pa yung iguana.
So yun mga idol. Nahirapan tayo mga idol. Ang daming putakte.
Ikat akong putak
Nagulpi yung kamay natin mga idol oh.
Digdi, digdi uni.
Putakte yan mga idol oh. Putakte. Dito sa kabilang kamay mga idol oh. Isa lang muna ang kunin natin mga idol.
Ando ko lang ng araw.
Kasi ano lang naman ang habol natin, yung kunting pulot mga idol oh.
Ay, maula
Sayang ang maano na sa paa mga idol oh. Mumu. Nagano na yung mga ano idol. So ito na yung isang colony mga idol ano, nakuha na natin. Nahirapan tayo masyado, mahirap sa taas masyado mga idol. Kaya mas gusto ko pang mamuwag ng laywan kaysa sa lukot mga idol.
Dakul sa laog. Oh.
Dakulon.
Meron na naman kasamang putakti mga idol. Yung putakti ang nagpahirap sa atin mga idol ano. So maraming maraming salamat mga idol sa panonood sa ating mga videos ano. Maraming salamat sa mga subscriber natin. Shout out sa lahat sa mga padi natin dyan mga idol. Uh, kung bago ka sa ating munting channel, huwag kakalimutang mag-subscribe. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa ating mga video mga idol ano. So kita kits mga idol sa susunod nating hunt mga idol ano. So ingat lahat.